Hindi na daw pwedeng mag-upload ngayon sa bagong update ni Facebook ng long video or reels sa Facebook apps. Kapag ang gamit po natin ay Facebook apps, hindi na daw makapag-upload. So ito yung nakikita ko na content ng ibang mga content creator na hindi na mag-upload. So ang ginawa ko, sinubukan ko pong mag-upload sa aking reels ngayon.
So ayan, punta tayo sa ating reels. Ayan, pili tayo ng video. O, ayan po yung reels na i-upload ko. Check nyo at click natin yung next. So, maglalagay din tayo ng hashtag kasi yan na po yung aking upload for today. Ayan, click natin yung share. After, o, antayin lang po natin guys ha. Ayan, na-uploading your reel. So, magno-notify yan ngayon guys. Ayan, your reel has been approved. You can view it. So, nung i-check ko siya, so na-upload po siya. So, i-check natin sa mismong profile. Ayan. So, nandun po yung reel ko, naka-upload.
So, pwede po siyang mag-upload. Trinay ko din sa aking long video ay pwede po siya. Pero guys, take note ha, hindi po lahat ng account ay pare-pareho at sabay-sabay na nag-a-update si Facebook. Or kung hindi ka makapag-upload, mag-comment ka dyan sa baba. Baka nauna ka nang na-update. Sa akin, baka nahuli lang. Just in case guys na hindi ka na kayo maka-upload ng inyong mga video, syempre kailangan natin ma-upload para tayo ay kumita. So, pwede kayong pumunta dito sa Business Suite, okay? So, i-download nyo yung apps na yan. Diyan kayo gumawa or mag-upload ng inyong mga video. Mas maganda din dyan guys kasi namomonitor mo ang iyong video. Kung ikaw ay gumagamit ng music, makikita mo kung mayroong copyright. So, sana nakuha. Please share this video and follow for more.